And the new I B F Super Featherweight Champion of the World, Eduardo Sugar Nunez. Yes mga amigos, finally nasungkit na nga po ng Mexican Artur Beterbiev na si Eduardo Sugar Nunez ang kanyang inaasam-asam na world title. Ito ay matapos niyang talunin by a twelve round unanimous decision si Masanori Rikiishi sa score na one fifteen one thirteen, one sixteen one twelve at one seventeen one eleven. Maganda yung naging laban mga amigos, no? Walang takbuhan, walang yakapan, talagang palitan lang ng mga solidong suntok. Pero mas madalas pong mapaatras ni Nunez si Rikiishi sa laban. Parang pinaghalo-halong Beterbiev, Pitbull Cruz at William Zepeda. Matibay din ang kanyang panga mga amigos. Sinatamaan din siya ng solido ni Rikiishi pero parang hindi natitinag. May mga pagkakataon din noong round ten yata yon or eleven, akala ko aawatin na ng referee. Nakabantay na dahil sunod-sunod na nga po yung mga patama ni Nunez. Pero grabe rin talaga ang puso ng mga Japanese fighter mga amigos, talagang ayaw sumuko. At ang katapangan na yan ni Masanori Rikiishi ay nagresulta nga po ng kauna-unahang panalo ni Eduardo Sugar Nunez sa pamamagitan ng decision. So naputol na po yung sumpa, yung twenty-seven wins, twenty-seven knockouts. Ngayon po ay nag-improve na sa twenty-eight wins, one loss with twenty-seven knockouts para sa bagong I B F World Super Featherweight Champion na si Eduardo Sugar Nunez. Ang iba pang mga kampiyon na posible makalaban ni Sugar Nunez sa Super Featherweight Division ay walang iba kundi sina W B A Champ Lamont Roach Junior, W B C Champ O'Shaquie Foster at W B O Champ Emmanuel Vaquero Navarrete. Pero pag naagaw po ni Charlie Suarez kay Navarrete, yung titulo na yan, eh mukhang magandang laban din ng Charlie Suarez versus Sugar Nunez.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.